Dr. Vito, sino po ba ang mga dapat uminom ng vitamin B complex? Ano po ba ang mga benepisyo na maaaring makuha ng mga pasyente na may mga karamdaman kapag umiinom po ng vitamin B complex? Ito po ay karaniwan pong nirereseta at iniinom din po ng ating mga pasyente kung sila po ay nakakaranas ng parang may tusok sa mga daliri at paa, parang nangingimay, parang kumakapal, at higit sa lahat, para pong napakainit po ng singaw ng ating paa at ng ating kamay. So, unang-una, ang magbe-benefit po dito ay yung mga pasyenteng merong diabetes. Bakit? Kapag tumataas po kasi ang sugar sa ating dugo, ito po ay nakakasira sa ating mga nerves, sa ating mga ugat, kung saan ang pasyente po ay patuloy pong nakakaranas po ng ngimay, manhid at pagtutusok. Kaya kailangan po nila ng vitamin B complex para matulungan po ang ating katawan makarecover sa pagkasira po ng ating mga nerve nang sa ganon maiwasan po natin ang ngimay, tusok at para pangangapal. Pangalawa kapatid, ito pong mga pasyente pong mahilig uminom po ng alak. Alam niyo po ba kapag sobra-sobra ang pag-inom niyo po ng alcohol, for several years, ito po ay nakakasira ng ating mga nerve. So sa mga mahilig uminom ng alcohol, kailangan niyo po ng vitamin B complex. Pangatlo, yung mga pasyente po nating vegetarian. Kasi kadalasan kasi hindi po sila kumakain po ng karne, ng isda. Alam niyo po ba, kapag po kayo po ay puro kumakain ng gulay, nangangailangan po tayo ng vitamin B12 na makukuha po natin sa mga meat. So ito po yung mga special population na kailangan uminom ng vitamin B12 or B complex, itong mga pasyenteng vegetarian or kumakain po ng gulay. Pang-apat kapatid, ito pong mga pasyenteng may mga kondisyon na talagang malala. Ito po yung mga pasyente na nagkakaroon ng herpes zoster, ito po mga pasyente nagkakaroon po ng arthritis, mga pasyente po nagkakaroon po ng pagkasira sa ating nerve na ating tinatawag pong peripheral neuropathy. Sila po yung kadalasan pumupunta sa ating mga konsultasyon na may ngimay, may tusok po silang nararamdaman na talaga pong nakakasagabal po sa kanilang pamumuhay. At panglima po kapatid ay kung kayo po ay may mga pasyenteng umiinom ng mga certain medications. Yung mga gamot kagaya po ng mga pasyenteng may cancers like chemotherapy, mga antibiotics po na sobrang may katagalan na po. Kadalasan kasi hindi na po nagpa-follow up yung iba, kaya mali ang pag-inom ng antibiotic. Mga pasyente pong merong long-term use po na nagkakaroon po ng epilepsy sa mga pasyenteng nagkakaroon ng mga seizure disorder. At ito po kapatid ay nakakasira po talaga ng ating nerve for the long period of time. Kaya ito po yung mga special population or groups na nangangailangan po ng vitamin B complex. Kaya kung kayo ay may mga ganitong kondisyon, Ugaliin niyo pong magpakonsulta sa inyong mga butihing doktor nang sa ganun mapayuhan ko kayo kung ano po ba talaga ang benepisyo ng vitamin B complex kung kayo ay nakakaranas po ng mga ganitong sintomas. Ito po si Dr. Vito, ang inyong Mindorenyong manggagamot.